Gusto ko lang pong magpasalamat po sa lahat po ng nag-comfort sa akin nung umalis po si Roger. Grabe, naka 3.7 million views na pala ito. Kung normal ka na tao, ganun talaga ang reaksyon no, iiyak kapag may umaalis na mahal mo sa buhay. In-upload ko po ang video na ito kasi madami pong makarelate, lalong-lalo na po yung mga LDR. Sa totoo lang po, mahirap pero kakayanin natin. Salamat po sa mga nag-comment ng mga positive. Alam ko po meron pong mga negative na mga comments pero okay lang yun kasi hindi naman mag-work ang buhay natin kung walang positive at negative kagaya ng battery. Meron talagang mga kontrabida at bida kagaya ng mga teleserye na pinapanood natin, no? At para maibsan yung lungkot ko ay umuwi muna ako sa probinsya namin, sa bahay ng mga magulang ko. Nagdala ako ng Jollibee kasi sabi nila gusto nilang kumain kasi matagal-tagal na din na hindi sila nakakain ng Jollibee. Wala kasing Jollibee sa bukid, guys. Basta uuwi ako, sobrang excited ko, yung feeling ba na grabe ang saya mo no, makauwi ka. At pagdating ko talaga ay andito lang pala si Mama sa labas nagantay sa akin. Nakita niyo ang laki ng ngisi ni Mama. <laughs> Tiningnan ni Mama kung ano pa yung ibang dala ko. Pagkatapos na kumain si Mama ay nagpunta siya sa bukid at sumama ako. Hindi na ako nagbihis, dumiretso na ako kasi excited na din akong kumuha ng mais na tilaubon. At bago yan, inasikaso muna ni Mama yung kalabaw namin para makakain siya ng mga damo. Medyo malayo-layo pa rin ang lalakarin namin ni Mama. Kung nakita niyo, meron kaming dalang Tupperware. Ang laman po niyan ay pan at saka Chicken Joy. Dinalhan po namin si Tia. At finally, andito na po tayo sa final destination natin na magkuha ng tilaubon na mais. Grabe kalami, guys. Kasarap pag bagong kuha talaga tapos pag uwi mo lutuin. Sus, kaunti lang yung kinuha namin, mga 10 siguro kabuo. Kasi nagtilaob naman sila Mama the other day, so natagbaw na og kaon. <laughs> Yung dahon at stalk pala ng mais ay hindi namin tinapon kasi yung baka namin ay kakain pala nito.
You hold the sun in your eyes. You hold the shimmering stars in the sky. You are the one that I love. The one that I love. You hold the key to my mind. You make me see when the world's going blind. You are the voice that I hear, the one that I love.
You hold the key to my mind. You make me see when the world's going blind. You are the voice that I hear, the voice that I hear. You hold the sun in your eyes. You hold the shimmering stars in the sky. You are the one that I love, the one that I love. You are the one that I love, the one that I love. You are the one that I love, the one that I love.
Kahit hindi ako magaling magtagalog ay tinatry ko po kasi marami po ang nag-request na magtagalog ako para makaintindi daw sila. Maraming salamat po sa lahat. Bye! God bless everyone. See you in my next vlog.